Ugasan ulit. Ugasan ng mabuti. Ugasan ng tubig at ibabad ng apat na oras. Babad natin ng 4 hours. So, ayan guys, after 4 hours. So, ito na yung ating malagkit. Tatapon lang natin yung kanyang tubig. So, one half teaspoon salt. Ano yung mabuti ang texture? Ano yung mabuti? yung mabuti? nang mabuti. Idarang natin sa apoy ang dahon ng saging. ayun ay pulasan natin ang ating dahon ayan po So, ayan guys, lulutuin na natin. Lalagay na natin sa kaldero. Ito yung natin na gawa kanina. Ayan. Lagay natin sa kaldero. Naglagay pala ako ng dahon dyan sa ilalim. So, ayan na po. Lalagyan natin ng tubig. So, yung tubig kailangan pantay dito sa ating ah uh, suman. lutuin lang natin ng uh, isa't kalahating oras. So, ayan guys. Luto na ang ating suman sa liya. Ayan na po. Okay. Para sa arnibal natin, 1 cup na coconut cream. Then, 1 half cup na brown sugar. Then, halo-haloin lang natin. Then, one half teaspoon Ayan, ganyan po. Okay na po itong ating latik or or You know, Junior, the use of milk no supplements was only give on the advice no of the professional. The unnecessary proper use of this product be dangerous to your child's health. And no. And that is our lesson on speed, the sense, and life. Oh and now come on the body for the chicken. So we're going to Johnny Jasy Yumberger Jesus 10 times collagen, it's a. I think it's a new phase zero for Dark part. Another part of your plan. I'm gonna say bye to Damis, Andreas, and then to Kian and Yes, sir. Duh.